Sabay-sabay, basahin ang pagsilang ng Katipunan. Go! O, yan ba ang tamang pagbabasa? Parang, parang sumisigaw. Minus ten si G M, wala sa upuan. Minus ten ang mga sumisigaw. Minus ten ang mga tumatayo. Okay? Sa pagbabasa, ayusin ang pagbabasa. Okay? Nakasa-vote. Ang wala ka sa vote, vauli. Okay. So may mga layunin sila. Tanan, ta, mga nakatira, magbabasa, lahat ng nakatira sa Purok nuwebe.
O ayan, naayos din ang pagbabasa. Bakit kaya pasigaw, o diba?
Oh, isa yan sa mga layunin.